Eat Bulaga panalo na naman. Clones may bagong pasabog na concert. At ano itong dalawang magbabalik sa Eat Bulaga, ngayong December, na ang isa ay unang inanunsyo noong 2024, at ang pangalawa naman ay Dabarkads since 1998. Yan nga ang pag-uusapan natin maya-maya lang, pero una na nga muna nating pag-usapan, ang isang pasabog na concert performance naman nga ng Clones ang napanood sa opening prod number ng Eat Bulaga, para sa mga nabitin noong concert nila noong December 3. Hindi nga lang yan, dahil ngayong Sabado din ay inanunsyo na nga ni Bossing Vic Sotto, ang bagong pasabog ng Clones sa mga Dabarkads, na Clones Concert by Request. Na kung saan ay pangalawang concert nga ng Clones para sa mga VIP Dabarkads ng Eat Bulaga. Na kung saan ay ang Clones Concert by Request nga, ay ang mga request na kanta para sa mga Clones, na hindi na nga nakanta o na-perform ng mga Clones noong concert nila. Hindi lang yan, dahil inanunsyo na rin ni Bossing ang pagbabalik ng Dabarkads Ninong at Ninang sa Eat Bulaga. Na matatandaang unang ang napanood noong 2024 sa EB, bilang parte ng Pasko na namang muli ng Eat Bulaga noon. At ngayong December 2025 nga, ay gaya noon ay muling magiging ninong at ninang ang mga Dabarkads dito, na kung saan ay kasama nga ang lahat ng Dabarkads, ganoon na rin nga si Yul, ang Singing Queens, at ang mga Clones. Na gaya nga noong 2024, ay may kanya-kanya ding mga performance at talents ang ipapakita dito ng mga Dabarkads, at bukod nga dito, ay may regalo ding ibibigay ang Dabarkads dito. Pero, ayon din kay Bossing, ay never before talents at performances ang makikita natin sa mga Dabarkads, kaya naman ay talaga namang kaabang-abang na nga ito ngayon pa lang.
Na kung saan ay ang mga Dabarkads na magka-partner nga dito ay si Yul at Ryan, Lucky at Karen, SQ Sam at Wally, Shane at Mayor Jose, Boss Joey at Alan Kay, June Ryle at Dominador, SQ Jean at Riza, Paulo at Maine, Armand at SQ Eunice, KZ at Bossing, SQ Ann at Miles, Jerome at Ian Red. At dahil walang kapartner si Ruel, ay kinuha na rin siya ni Bossing sa kanyang team kasama si SQKZ. Hindi pa nga natatapos dyan, dahil dapat namang abangan ang pagbabalik ng Singing Soldiers sa Eat Bulaga, na mapapanood nga ang Grand Finals nito sa Sabado, December 13, 2025, na kung saan ay sa Eat Bulaga nga mapapanood ang Salute to Talent 2025 sa EB Stage. Welcome back, mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, muli na namang naramdaman ang lakas ng Eat Bulaga, na kung saan ay isang linggo na namang naramdaman ang lakas nito sa noontime. Sa katunayan ay mula pa nga noong Lunes, December 1, 2025, ay makikita nga ang laki ng lamang ng Eat Bulaga sa Showtime, na makikita ngang may mahigit 111K ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. At may mahigit 37K naman ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Showtime sa GMA Network, sa kaparehong oras. Natandaan na tanghali noong December 1, ay hindi pa nakakabalik ang dalawang YouTube channel ng ABS-CBN, na ABS-CBN It's Showtime, at ABS-CBN Entertainment, at gabi ng December 1, nang nakita nating nakabalik na ang dalawang YouTube channel na ito ng ABS-CBN, 9:48 p.m. Kaya naman noong Martes ay muli na natin itong ginamit para dito, na sa katunayan ay noong Martes, December 2, 2025, ay umabot nga ng mahigit 77K ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Showtime, at sa kaparehong oras, ay makikitang umabot naman ng mahigit 117K ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga.
Noong Miyerkules naman December 3, 2025, ay makikitang umabot naman ng mahigit 120K ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. At makikitang biglang tumaas at dumami ang mga nanood sa YouTube livestream ng Showtime sa kaparehong oras, na makikita ngang umabot naman ng mahigit 99K. Noong Huwebes naman December 4, 2025, ay umabot naman ng mahigit 116K ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. At sa kaparehong oras, ay makikita namang umabot naman ng mahigit 97K ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Showtime. At noong Biyernes naman December 5, 2025, ay kahit na makikitang mababa ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, na umabot nga ng mahigit 101K, ay sa kaparehong oras, ay makikitang umabot naman ng mahigit 95K ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Showtime. Natandaan na hindi na nga natin masyadong nabantayan ito, kaya naman ay kung tumaas pa ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay hindi na natin ito napansin, dahil nag-focus na tayo sa panunood. Samantala, talaga namang hindi pa rin nga kinaya ng kalaban ang lakas ng Eat Bulaga ngayong Sabado, na sa katunayan nga, ay naramdaman na naman ang lakas ng Eat Bulaga ngayong unang Sabado ng December, December 6, 2025. Na kung saan ay umabot nga ng mahigit 117K ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga ngayong Sabado. At sa kaparehong oras, ay makikitang may mahigit 99K naman ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Showtime. Hindi nga lang yan, dahil kung isasama na nga ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Showtime sa GMA Network na umabot naman ng mahigit 18K, ay aabot na nga ito ng mahigit 117K. Na makikita nga ngayong Sabado, ay dalawang YouTube livestream na nga ng Showtime ang pinagsama, para magdikit o pumarehas sa nag-iisa pa lang na YouTube livestream ng Eat Bulaga. Dahil kung isasama naman nga ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga sa TV5, na umabot naman ng mahigit 15K, ay aabot na nga ito ng mahigit 132K, na makikita ngang mas mataas na nga sa dalawang pinagsamang views ng ABS-CBN It's Showtime at GMA Network.
Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?